Kalinggo-linggo ngayon, sabihin na naman, "Kuya, good vibes lang, good vibes. Dahil linggo ngayon, kung magtuturo ka, di ka galit." Sino ba namang hindi magagalit niyan? Linggo-linggo, pahinga mo, kailangan mo pa magturo ng mga timpla. Hindi na tinigilan eh. Tapos, hindi naman siguro magtitinda. Timpla daw ng chicken skin. Eh, may timpla na ako nilagay dyan. Tapos, hindi naman pinapanood. Para nangaasar lang na magpaturo ng pagtitimpla nito. Wala talaga. Hindi na nga tayo magtinda ngayon kasi pahinga muna sana natin. Tapos ito, mapilitan tayo magtimpla na naman. Tingnan mo yan, lilinisin natin. Ang dami-dami, oh. Oh. Gaano karami yan? 100 kilo, tag 50-50 na chicken skin. Tapos magturo ka pa ng timpla. Oh, ito, oh. Itong isang balat na to, chicken skin, ayan. Purong chicken skin yan. Yan, yung mga nagtatanong dyan, oh, ayan. Chicken skin, oh, galing Bulacan. Puro. Itong isa naman, may mga laman, oh. Oh, ayan. May kasamang laman. Oh, talo sa kilo. Talo sa kilo pag puro laman, oh. Ang daming mga halo-halong laman. Oh. Ayan. Dalawang klase yan. Isang walang laman at isang may laman. Dito pa lang, lugi na sa laman kasi hindi naman siya chicken skin. Ang binibili chicken skin, bakit naman laman ang nilagay nyo dito? O, ayan, ang lilinisan natin ngayon, oh. Kay dami-dami. Ayan, oh. Panoorin nyo mabuti. Ito, asin to ha, oh. Baka tanungin nyo pa kung ano to. Asin lang yan, oh. Lagay. Oh. Hindi ako nagtitimpla ng kung ano-ano. Pang ilang ulit ko ng turo to. Asin lamang ang ilalagay. Alas 2 ka ng madaling araw nagsimula maglinis. Para umaga, tapos ka na. Tapos, i-stressing ka pa doon sa mga tanong kung paano ang timpla na lagi ngang nandyan na ang mga timpla. Sinabi ko na lahat dyan. Oh, doon mo na ang asin, oh. Ayan, oh. Asin paminta lang nilalagay dyan, oh. Ayan. Oh. Tanong-tanong ng tanong. Oh, ayan ang freezer natin. Wala nang kalaman-laman. Ubos na lahat yung niluto natin nakaraang araw. Ito naman ipapalit natin ngayon, yung bagong gawa natin, oh. Ayan. Para bukas. Bukas na lang kayo pumunta kasi ngayon hindi na muna kami magtitinda. Pahinga muna ngayon. Pinagbigyan ko lang yung tanong ng tanong. Unahin ko na yung balat dito, oh, kasi wala na tayong laman dito. Meron dito kaunti. Proben. <clears throat> Puro freezer lang yan. Yung ref namin kaya lakas sa kuryente. Lahat ng layer niyan, freezer. Yan.
Ang dami. Bukod mo muna ito, bay. Huwag mo ihahalo yung na isa may laman to eh. Ayan, ito yung balat na panlugi. May laman. Shout out na lang sa nag-deliver. Dito tayo malulugi kasi mabigat yung laman yan. Balat yung order mo, dineliveran ka ng may laman. <laughs> Sana all. Kaya yung mga nagtitinda dyan sa mga ibang lugar, sabi nila na hindi ganun kaganda. Totoo naman talaga. Puno yata to. Kailangan lumamig to agad kasi pag may laman, mabilis masira. Ulam pa dito. Ay, ito pagkabuhol niya, no? Pagbagsak yan. Lakas yung bagsak. Daming butas, oh. Yan pa. Kaya itong yelo dito. Gagamitin ko itong freezer, malakas gawa ng kailangan tumigas to. Pa, butas pa, oh. Pa, butas pa yung isa. Ang daming butas niyan. Ayan. Lahat. Lahat chicken skin ang laman. Hanggang baba. O, dun sa mga magtatanong bukas at ngayon, bukas holiday, bukas na lang kasi pahinga na kami ngayon. Tapos na kami mag-asikaso ng chicken skin.